Emoji yung design niya. Isang lollipop guys. At ito yung bago nila guys. Oh, lantern ang gamit to guys. Lantern ang ano niya, description. Ayan. Kano kayong bintahan ko nito? Titingnan ko pa mamaya yung mga presyo bago, bago ko to presyuhan. Lagyan ng presyo. Coin na chocolate. Akala mo kasi eh, egg, egg na ano to, form. Coin pala. Dalawa to guys. Oh. Ah, ito first time ko dito to sa aking dan soda pop sugar thirty pieces. Nakikita ko to sa kapwa natin kasari. Napaka mabenta. Dinudumog din ng mga bata. Oh, may straw yata to guys. Ay, wala naman siguro. Ang ganda kasi niya oh. Design.